Sa Aquino man o sa kuamahan man, maplastar gyud ang mga tao. Mao na importante diha.
Kana. Amen. Kana.
Kung saan ang wala gyud napadulungan, nakaluna sila, sila titulo, mao na ang importante unta nga storya. Kaya mas maayo pa siguro ako niya kung moingon na lang siya nga way nahimo, may pag-istorya na lang siya nga naa pa sa ikadungag.
Personal na pinuntahan ni Mayor Baste ang pabahay na pinagawa ng administrasyon ni Tatay Digong. At dito niya nakita kung gaano kamahal ng mga taga-Tacloban itong si PRRD at namigay din po sila ng pagkain sa mga batang nandun. May mga humarang umano at sinita sila. Ngunit napakiusapan naman at nadala nila yung pagkain at napamigay naman ito. Mainit ang pag-welcome kay Mayor Baste. Panoorin natin.
Ito, Mayor Baste, sa pabahay ni Tatay Digong. Dire mi gahapon, ikot-ikot pod mi.
Naiyak yung mga tao, Mayor.
Mga tao dito, pasalamat kay Tatay Digong.
Grabe, pasalamat kay Tatay Digong dahil sa yung pabahay na to.
Ito yung mga binigyan ng pagkain, no, ni Mayor Baste Duterte. Itong mga kabataan na nakatira dito sa North Hill Arbor Village. Isa itong barangay dito sa Tacloban. At ito po ay mga housing beneficiaries ni former President Duterte. Ito mga kabataan, no? Binigyan po ng burger.
Sige, sige. Kuan na nga dili kung presidente ka, di na ka maghimo o kana ganing unsa storya nga para manakit lang ba? Ana ang lang unta gud. Kung manakit ka kanang tinuod nga nay atraso gyud sa imo ha.
Correct.
Ano man? Kaya atong ginastoryaan diri ang importante sa Aquino man o sa kuamahan man, maplastar gyud ang mga tao. Mao na importante diha.
Kana. Amen. Kana.
Kung saan ang wala gyud napadulungan, nakaluna sila, sila titulo, mao na ang importante unta nga storya. Kaya mas maayo pa siguro ako niya kung moingon na lang siya nga way nahimo, may pag-istorya na lang siya nga naa pa sa ikadungag.
Yung, oh.
Yun. Di ba?
Imbis na manira, tumulong na lang sana.
O mo apil na lang kag contribute na lang gid unta.
Kaya ang concern po nila dire, Mayor
So ayan ha, masakit na patama po yan mga kababayan po natin. Na kung imbis na magbabatikos, eh wala namang palang ginawa siya sa 2 taon ha, simula nang umupo siya para sa rehabilitation dyan sa Tacloban, ay wag na sanang manira. Imbes ay itulungan na lang at ipromote kung ano ang kanyang agenda para mas mapaganda o mas mapabilis ang rehabilitation na nangyayari dyan sa Tacloban. Dahil unang-una, alam po natin na depressed po mga tao dyan. Marami yung nagurgor, maraming pamilya yung mga naulila, naghihiwalay dahil sa matinding trauma na nangyari dyan noong nakaraang Yolanda that was happened before 2023. So ngayon, ang kanyang ginagawa ay sinisiraan pa itong si PRRD, which is marami pong nagre-react, kasama po tayo dyan dahil alam natin na kahit mayor pa lang itong si PRRD ay ang kanyang team or ang mga taga Davao ang isa sa mga naunang nagresponde dyan at nagbigay ng tulong at kung ano-ano man para makasurvive ang mga biktima ng Yolanda. Kaya hindi maganda po. Kahit yung mga taga-Tacloban ay nagalit at nadismaya sa kanyang naging pahayag na gusto niya lang ipahiya, gusto niya umangat, ay sinabi niya na walang nagawa ang mga nakaraang administrasyon. Nakaya.
Baste kay ang presyo kuno sa tubig hinay kaayo. Ila concern.
Mao lagi. Kung gi-bypass na lang unta na niyang politika, unya ni dire sa kung gusto siya manghambog nga mas kuyaw siya nga presidente, niadto sa dire, mangutana kas kapitan, kas mayor dire. Unsay problema diha anong lugar kaning kuan? O, presidente maka i-deliver diretso, ugma naa dayon. O human. O kung gusto gyud ka manghambog, ngano mangdaot man ka nga kaya man nimo nga moduhag. O nana na lang unta to.
Salamat po, Mayor. Salamat po, Mayor.
Dali ra man unta kaayo na.
Dali ra solusyonan, di na manghambog mga mang
Oo.
Sa North Arbor Village po ito, mga kababayan, no, dito sa Tacloban City. Yan, si Mayor Baste mismo ang nauuna at
So kita natin mga kababayan ano, kung gaano kainit yung pag-welcome ng mga taga-Tacloban dyan kay Mayor Baste. Lalo na po yung mga nabigyan ng libreng pabahay. Binigay umano agad yung titulo, yung nag-turnover dyan mga kababayan po natin. At kung hindi ako nagkakamali, eh kasama pa nga dyan ang mga Romualdez, itong si Bongbong, pati na rin itong Senator Imee Marcos sa pag-turnover ng mga pabahay na pinagawa ng administrasyon ni PRRD. So ngayon mga kababayan po natin, laging sinasabi ni PRRD, hindi niya pinagmamayabang na galing sa kanya, galing sa pera ng taong bayan. Kaya laging termino na ginagamit natin, galing sa kanyang administrasyon, hindi galing mismo kay PRRD. Dahil ayaw niya na parang kiniklaim niya na galing sa kanya. Kasi ang nangyayari ngayon, totoo lang, real talk po tayo mga kababayan, laging kiniklaim kasi ng nasa bagong administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos na galing sa kanya, Galing kay Romualdez o galing man kung sinong pilantropong politiko. Pero ang totoo, wala naman silang binitaw ang sarili nilang pera, kundi galing mismo sa pera ng taong bayan. So yan lang po yung ating panibagong update at nasaksihan nyo kung gaano kasaya ang mga tao na makita ang batang Duterte. Salamat po.